Magandang buhay! Eto nga, nagpunta kami sa isang appliances store dito lang sa malapit sa amin. Kasi balak ko bumili ng upright freezer. Alam niyo naman, mas kailangan ko to kesa dun sa chest freezer. Meron na kasi kasi kaming chest freezer, eh, mas, uh, mas bet ko tong upright freezer kasi mas organized yung mga paninda natin kung naka-upright freezer siya. Kasi yung chest freezer, eh, medyo nagkakapatong-patong yung mga paninda. So, ito ang bet ko. Ayan, o, di ba? Ang ganda. O, mas magiging organized yung mga paninda natin kung upright freezer. Hindi siya tayo mahihirapang maghanap kung saan inilagay yung ganitong item, sa mga ganon. Ayan na nga, oh. Ayan siya. Ayan yung bibili namin na upright freezer. Okay. So, nandito na nga. Pupunta na kami sa dito. Mag-aayusin na namin yung ating mga kailangan sa pagbili nito. Actually, hindi naman kasi natin cash na binili to, kaya kailangan natin magpirma-pirma pa ng mga mga papel-papel dyan. Ayan nga. Actually, kasi binili natin, namin yan through home credit. Kaya hindi masyadong mabigat. Hindi tayo maglalabas ng, mas-, ng malaking pera para mabili yan. Okay? Ang kagandahan lang kasi is zero interest siya. Kaya hindi rin siya masyadong malaki yung ma-, makakaltas na maidadagdag dun sa actual price niya. Okay, ayan na nga. O, ayan, kakarga na nila para maiuwi na natin yung binili natin na upright freezer. Okay. Actually, twelve months to pay yan. Kaya hindi rin masyadong mabigat ang pagbabayad kasi mali, dahil since zero interest nga siya, tapos, ah, twelve months to pay pa siya, maliit lang, hindi masyado siyang kabigatan sa bulsa. Kaya bet na bet ko din talaga ito. Ayan nga, bago nga natin maiuwi yung freezer, kailangan muna magpa-picture. Ayan, nauwi na nga natin siya. Siya, dito ko lang siya inilagay sa may harap na may tindahan para uh, madali naman natin kung ano, kung may items tayong kukuhanin, maaabot lang natin. Ayan na nga siya. Okay, yun lamang mga kachusi. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. O ano, bet nyo ba yan? O di ba maganda rin naman. Medyo malaki siya. Okay? Tingnan nyo ang laman. Ayan, medyo naayos na siya. O, di ba? Unlike dun sa isa sa, sa chest freezer. Ay, nako, nagkakapatong-patong. Okay, yun lang. Bye!